Isang mapagpalang umaga muli mga kabukid. Ngayon po ay nais po naming i-share ang aming pong tanim na kalamansi dito sa BukidAdriatico. Ito po ay nandito sa taniman ng Ampalaya. Ayan. Naka-intercrop yung taniman ng kalamansi. Ano, so ito po ay 10 months na, 10 months old ng aming pong itanim. Ito po ay tinanim namin June 2023. At kung inyo po mapapansin, may mga bago na siyang mga dahon. Ano, gumanda po talaga yung kanyang tubo nung nalinisan at tinaniman po ng Ampalaya, yung currently pinagtaniman ng kalamansi. Ano po, ayan po, tingnan niyo po. Ayan, hanggang doon sa dulo, no, gumanda yung tubo niya. At meron din po nito doon sa kabila, doon sa ibabaw naman, taniman din ng kalamansi, pero tinaniman ng kamatis nung nakaraan, ay maganda din yung tubo. Oh, meron po palang mga namatay na mga kalamansi. Ito dapat may kalamansi, pero namatay siya. O hindi naman pala namatay, nabunot lang. <laughs> Ayan. Oh, baka tumubo pa naman. Ayan. Ayan po siya. Tanim na kalamansi. Ayan. Meron pong mga maliliit na bunga. Oo, malago po yung kanyang dahon. Ito po yung amin pong unang investment dito sa aming pong lupa. Doon naman po sa ibang parte ay balak po naming, ayan, dyan po. Yan po ay tataniman naman namin ng iba pang mga fruit bearing trees.
Po. Ang aming pong investment dito sa BukidAdriatico. Ang aming pong goal ay in 5 years or 10 months, 10 years time ay mataniman na po namin ito ng mga fruit bearing. Kapag malaki na yung fruit bearing, ay maaari naming putulin yung mga tanim na puno ng nyog. Meron pa naman nyog doon sa ibang parte. So ito po ay balak po naming taniman na mga fruit bearing trees. Pag malaki na po kayo yung fruit bearing trees ay ito po ay nangangailangan na ng direktang sinag, no? Sikat ng araw para gumanda po yung kanyang tubo. Pero pag maliit pa lang po, kagaya po nito, ay kailangan nasa lilim muna. Oh. Yan po Ampalaya, kalamansi, at meron ding tanim na mga gabi o natong dito sa aming pong lugar, no? So sabay-sabay po silang tinanim dito sa taniman na ito. Oh. So hanggang sa muli po na update sa aming pong taniman ng Ampalaya, ng kamati, ng kalamansi, ano. So baka mga isang taon o isang taon at kalahati ay meron ding mga bunga yung ating tanim na kalamansi. So salamat po sa inyong pong pag-antabay at hanggang sa muli. Salamat, please like, subscribe and share ng ating pong page para mas marami pong mga tao ang ating pong ma-inspire na pumasok din into farming. Yan. God bless us all.
Sa mga nanonood sa amin, so kung maaari po ay paki-subscribe na din yung aming YouTube para kami po ay matulungan at makatulong na din kami sa mga tao na nangangailangan ng mga idea na ginagamit namin.
Okay, so salamat. Salamat po and until the next update. Salamat sa lahat na nag-subscribe at mula sa Bicolanong Taga-Bukid, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.